Mayong adlaw ka mo DJ Sam o sa ni mong mga followers. Ako lang unta ning i-share ang nahitabo sa akong kinabuhi. Ug mangutana na lang pud ko sa imong mga viewers kung sakto ba ang akong namahimong desisyon. Tawagan na lang ko sa pangalang Kay. Na ako duha ka mga anak ug puro na pud sila estudyante. Lailahi gyud noon sila papa DJ Sam kay lagi Nanimpad man bud nga makakita og kapares nga muunong og kaybaw magplano para sa ugma sa among pamilya. Sa unang amahan sa ko ang anak, gaipon mi. Pero di ko Kaso, nadalang siya sa iya mga bisyo o mga barkada. Maung ako sab siyang gibiyaan di siya isam. Pero among anak, naaniya. Kay kahibaw man kong duna sila'y kaya. Pag ato mga panahon na DJ Sam, ganid pod kong manarbaho. Pero, nagasuporta gihapon ko sa amo ang anak DJ Sam. Hangtod nga ng labay ang pipila kakatuigan DJ Sam. Nakakita ko og lalaki nga gatuo kong panggaon ko o respetuhon. Apil na po din akong anak DJ Sam, iyahang dawaton. Gaipon o mi DJ Sam, taas po nga katuigan. Pero sa ako ang nabatsyagan niya, wa siya'y respeto sa ako a. Ah. Labi na sa ako ang anak di Sam. Hilig siyang manapat og manunglo namong duha sa among anak. Giantos na ako siya di siya'y Sam o halos kada adlaw mag-away ming duha. Saksi ang among anak sa among panaglalis o mismo. Amo ang anak mo badlong pagani namo og makita niya ang Hangtod niabot abot gid sa point DJ Sam nga gibiyang anag gid nako siya. DJ Sam dunay mga higayon kaniadto nga magkaistoryahan mi sa akong ex. Gi-share nako sa iya ha ang tanang kasakit nga giagian nako og sa ko anak sa ako ang kaipon. Tanan na akong nasuwayan dihang nag-ipon paming duha. Wa na ko DJ Sam nga nihilak og sabay pod bakho sa iyahang atubangan. Naabot sa punto kaya siya mismo ni istorya sa kuwa nga if okay lang nga magbalik daw ming duha. Yang isa adaw nga kung giunsa ko niya sa una pag-atiman o pagpangga. iyahadong hadong buhaton, dublihun pagani daw niya. Pero wa po siya'y uyab di siya'y sam. Maski kausawa, gi gidaw siya'y in So sa iyang gihangyo nako, misugot ko di siya'y sam. Gisuwayan jud namo og kaluian po sa Ginoo no. Okay kayo nga among relasyon karon. Ubanan sa akong duha ka mga anak di Chay Sam ug uyon man pod ang matag pamilya namo nga gabalik ming duha. Sa karon nga panahon na siya mismo nag-a-decide nga magpakasal daw mi. Ni. Ug nitubag pod kog oo di Chay Sam kay nakita man ako nga gibuhat niya ang ihang tanang panaat Sa obserbasyon nako no dako na gid siya kausaban. Gibiyaan na gyud niya ang iyang mga bisyo o barkada ni DJ Sam o ginapokus na lang niya sa trabaho o plano ang iyang tanang oras para sa mo ang ugma DJ Sam. Puhon kauban ang among mga anak. Pero dili malikayan nga magdudag gihapon ko ni DJ Sam. Kung sakto ba ang akong namahimong desisyon, gagibiyaan gyud nako na itong isa nako na ka kakalivin partner. Ugnibali ko sa ku ang ex-partner K.